Another day, another game na naman tayo, mga doy. <laughs> At dahil si Thamuz yung kali natin dito, mga doy, tamang safety first lang tayo kasi lugi talaga tayo dyan pag sa early, mga doy, kahit siguro sa late game. Pero pakitaan lang natin ang microorganismo lagi intawon.
Wala kaming pakialam!
Bakit ba?
Dapat nyo lang talaga iwasan pag si Thamuz yung kalaban nyo, mga doy. Iwasan nyo talaga, huwag talaga kayong dumikit kasi daig pa yan sa linta intawon. Baka magmahay kayo pag nagkataon. At dahil walang gaanong kaganapan doon sa lane ko, mga doy, umakyat na ako dito. Pumunta na ako sa mid lane. Akala siguro ng Granger siya yung puntahan ko. Eh, hindi naman pwede yun, doy. Doon ako sa kasama mo kasi medyo yummy yun. <laughs> Pinuntahan ko na rin yung pagong dito, mga doy, kasi galing bakasyon yung core namin eh. Kita mo, nandito yung Granger kasi gusto niya yung pagong eh. I-stun mo, doy. Ah, alam na pagka ganyan, mga doy, dinaig pang magsisi.
Mas magaling ang kamay ko dyan.
At dahil tapos na yung kaganapan doon sa pinuntahan ko, mga doy, back to the ball game na tayo. Ito yung sinasabi ko sa inyo, wag na wag talaga kayong dumidikit dyan kay Thamuz na yan kasi magmahay nga talaga kayo, mga doy. Kaya dito, napilitan talaga ako mag-flicker out. Sus Mariosep, kay dumating din intawon yung kakampi niya. Kaso kulang pala sa vitamins yung galawan.
Magaling ang tsamba mo, malakas eh.
Gusto mo, loo sa
At dahil nagbakasyon yung tatlo kong kakampi, mga doy, pumunta ako dito sa pagong kasi kukunin talaga ng core nila. Sus Mariosep, kita nyo naman siguro, mga doy, di ba? Sa totoo lang, nabigla lang talaga ako doon. <laughs> Sabay alis na parang wala lang nahitabo, mga doy. Tapos gumusto din yung Thamuz. Akala siguro niya palagan ko siya. Oy, in your dreams, doy. Hala ka, nag-set yung Atlas. Ang layo ko man intawon, mga doy, pero bakit ako nakaisa pa rin doon? Mabilis lang ba talaga ako, mga doy, o mabagal lang talaga sila? Sinabihan ko na talaga yung mga kampi ko na backyard na muna kayo dyan, mga doy. Sus Mariosep, pumasok pa talaga yung Alpha. Ano ba yung nakain mo, doy? Panis? <laughs> Paano ba naman? Pinalagan mo yung lima? Okay ka lang ba? Tapos yung Julian dito, mga doy, nag-asim. Sus Mariosep, mag-toothbrush ka muna, doy. Masyado ka. Isa din yung Granger, nag-asim din. Ano to, labanan ng paasiman? Ganun ba, mga doy? <laughs> Kaya dito, sinubukan ko rin mag-asim, mga doy, kung ano yung pakiramdam. Pero bakit ganun? Nag-asim na nga ako doon. Hindi nyo pa ako binigyan? Hindi man siguro asim ang tawag doon, mga doy. Nagmamadali na talaga ako dito, mga doy, kasi nakita namin yung Granger na uuwi eh. At dito na nga, mga doy. Buti na lang talaga naabutan namin.
Akala ng Granger, mga doy, makakatakas siya doon. Eh, ang sabi ko naman sa kanya na ihatid na lang kita, libre pa. Ang mahalaga, hindi na siya nahihirapang umuwi, mga doy. May tagahatid na siya eh. Pagka ganon, mga doy, dapat kayong magpasalamat. Kisa naman mag-commute kayo. Katulad lamang ni Estes dito, nag-commute, kawawa, di ba? Kaya hinatid ko na, mga doy, nagkusa na talaga ako. Kahit hindi niya gusto magpatid, hinatid ko pa rin. <laughs> Sinabihan ko na muna yung mga kampi ko dito na backyard na muna tayo kasi sunod-sunod na yan silang babangon. Baka tayo na naman ang ihatid nila. Ay, hindi pwede yung pagkaganon. Kaya dito, narinig ko na naman yung victory! <laughs>